Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni Christian Esguerra tungkol ito sa pahayag, uh, patutsada, pasaring ni Senate President Sotto sa members ng Minority Bloc. Title, They Will Die of Resentment. Mamatay sila sa sama ng loob. Grabe. Oh, ito yung statement ni Senator Sotto doon sa interview ni Christian Esguerra sa kanya tungkol sa akusasyon na ano, parang tuta siya ni Speaker Martin Romualdez. Okay, sandali ah. Ah, ito, basahin ko. Gimmick yan ng minority. Hindi ba nila naisip na baka si Martin Romualdez ang tuta ko? Kasi inaakusahan siya na tuta siya ni Romualdez. Dahil isang tawag lang ni Romualdez, pinagbigyan niya yung tawag na yung na-contempt na Engineer Hernandez, eh, hindi na binalik sa Senado, kundi doon na dinala sa P N P Custodial Center. Hmm. Sabi niya, hindi ba nila naisip na baka si Martin Romualdez ang tuta ko? <laughs> Makabintang sila porke pinagbigyan ko yung TRICOM, tuta na ako? <laughs> May ginawa ba akong illegal? Yung request ng House of Representatives illegal? Hindi. Ang gusto nyo, awayin ko yung House of Representatives on day one? Mamatay sila sa sama ng loob. Ah, grabe, coming from a Senate President, I don't know kung ano ang dating sa inyo. Okay, ito. Ilagay ko sarili ko, kasama ako doon sa minority. Siya. Anong dating sa akin? Masama. Ah, hindi maganda ang dating for a Senate President to say these words. Basta, ah, di ba, bago lang siyang pinayuhan ni Senator Lacson. I think in an interview, sabi ni Senator Lacson, kinausap daw niyang Senate President na huwag niyang maliitin ang min- minority. Uh, kasi siya, hindi lang siya Senate President ng majority, kundi Senate President siya to include the minority. Kaya para bang pinalalahanan ni Senator Lacson itong Senator Sotto na uh, magdahan-dahan ka. Dahil baka bukas, ikaw naman ang ikudita. Which is correct. Oh, napakaganda yung paliwanag ni Attorney Guanzon na very slim ang lamang ng majority at napakadaling magbago ang sitwasyon. Baka bukas makalawa, talsik na siya as speaker, uh, as Senate President. Bakit? Oh, fifteen ang Sotto Group. Siyam ang minority bloc. Ngayon, si Senator Alan Peter Cayetano ang minority leader. Kung siya ang itos up ng itong minority na aagaw ulit sa pwesto ni Sotto, madali. Paano? Ganito ang nakikita ni Attorney Guanzon, which I totally agree. Yung kapatid ni Senator Alan Peter Cayetano na si Pia Cayetano, madaling kunin yan. Kasi nga, kapatid niya ang maging Senate President, eh bakit hindi? Oh, so, pag nakuha si nakuha si Pia Cayetano, sampu na sila. Next, yung magkapatid na Villar. Sabi ni Attorney Guanzon, madali lang kunin yung mga Villar kasi nga, kung bakit sila sumama sa bagong majority, eh para lang ma-maintain nila yung kanilang chairmanship. Ganyan ang labanan eh. Tignan nyo yung dalawang dilawan na Kiko, Kiko Pangilinan and Bam Aquino. Oh, pag ganyan-ganyan lang. Basta importante, makuha mo pa rin yung, ikaw pa rin ang chairman ng gusto mo. So agree ako na madaling kunin ang mga Villar. Kasi, mga ano yan sa mga Duterte. So kung makuha nilang mga Villar, ay di dose na sila. O, minus three na ang majority, dose dose, parehas na. Isang boto lang ang kailangan. So, sa kanino nila kukunin yung boto? Pwede si J B Ejercito. Kasi, pwede siyang kumbinsi ng kapatid niyang si Jinggoy. Hmm. Sino pa? Yung sinasabi, pwedeng, basta madali, madaling manguha, pwede si Lito Lapid. <laughs> Kasi si Lito Lapid, kung nasaan na yung majority, doon siya. Kaya, huwag pakumpiyansa itong si Senator Sotto, baka mailagay siya history ng Senate, the, the shortest uh, term of a Senate President ng mga ilang linggo lang. Okay? So, ganon. Uh, ito pa, meron pang post ng People's Tonight Radio. Ganon din. Uh, mamatay sila sa gimmick. Gimmick lang yun. Um, so magbasa lang ako sa ano, magbasa ako sa mga oh, people who reacted. Nako, uh, sorry. Uh, oh, dito. People who reacted dito sa pahayag ni Senator SOTTO na mamatay sila sa sama ng loob. five thousand seven hundred nag-react, ang five thousand tumatawa, ninety-seven ang galit. six hundred six lang ang nag-like. So halos ninety, ilang percent to? ninety-five percent hindi naniniwala o pinagtatawanan lang si Tito SOTTO. So ano pa? So kung sa isang Senate President, dapat huwag kang, uh, anong tawag doon, maging balat sibuyas. Dapat maging amahan ka ng buong Senado, majority man or minority. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para naman makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang matagaan og yero para makaatop na siya sa iyang balay.
Thanks na nag-sponsor sa tanan na sa nag-sponsor ani na nag
So mao ni ang atupan nga iyang balay. Yero.
ano ba eh?
So mao ni ang atupan nga balay niya.
Balay, <laughs> balay sa tao.
So karon nahuman na gyud ang balay nga iyaha nga balay.
Balay ni Toms.
So maayo na gyud sada na tan-awon kay nahuman na ang iyang balay. So makita gyud nimo nga nakataod na gyud.
So makita gyud nimo ang view sa iyang balay.
Pas na ba rin tagwan?
O karon unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang imong balay?
Siyempre, api kay ta nga natagaan ta makabalay na gyud ta kay uh, sa tanan nag-sponsor. Salamat sad sa mga para sa inyo mga kung wala pang tabang di pa ko makabalay kay nagigluna ko sa akong ginikanan busa salamat <laughs> nga.
So pila na imong anak nga kuan ay pa ka nakabalay?
Duha.
Ah, duha imong anak. So nakigpuyo lang ka sa imong ginikanan.
Siyempre, oo. Yan ikaginta. Kung makakwarta salamat gid kayo kay nakabalay na ko.